Muling nag-propose kay Lovely Abella ang fiancé nitong si Benj Manalo. June twenty nineteen nang unang mag-propose si Benj kay Lovely. Sumunod nitong ay ngayong January twenty twenty-one. Pati na rin sa anak ni Lovely ay nag-propose si Benj ayon sa post ng aktres. For second time around, I got engaged. At nag-propose na din si Benj sa anak ko para maging anak na din niya. Ang sarap sa pakiramdam na okay na ang lahat in God's perfect time. Nak, pangako ko na wala kang kahati. Ikaw lang forever. Babe, salamat sa lahat ng pagmamahal. Madami mang pinagdaanan pero alam nating sila ang mapapagod sa atin. Cheers, babe, and good job sa atin. At sa'yo, twenty twenty, thank you lahat ng tinuro mo sa amin. Sa lahat ng sakit na binigay mo dahil sa lahat ng yon, may bakas man, pero mas marami kaming natutunan. Papasukin na namin ang twenty twenty-one ng panibagong buhay. Sa lahat ng nangyari, mas na-e-excite na ako sa mga haharapin pa namin ng buong tapang. Happy New Year, everyone! Saad ni Lovely sa post niya. Thank you, twenty twenty. Maraming salamat sa lahat. Sa buhay, sa pagmamahal, Lord. Higit sa lahat, salamat dahil papasok ang twenty twenty-one na mapapakasalan ko ang dalawang importanteng babae sa buhay ko. I got engaged again to my partner and my daughter. Doon pa lang sobrang happy na ako. Papasok ng twenty twenty-one. Bahaging sabi naman ni Benj sa kanyang post.
Like, share, subscribe.